Ayan, good morning po sa inyong lahat, no? <laughs> Maaga po tayo nagising dahil nawalan tayo ng internet ngayong umaga, no? At nasa CR ako kanina, biglang may nagkalabugan, no? Ayan. So, may aksidente po doon sa bangga, no? Sa kanto, sa highway. Aksidente. Bilis siguro takbo ng kwan, ng pick up, no? Eh, kuwan ko lang dito yung clip, oh. Ayan. Hindi po natin pag-i-full video, no? Dahil may Privacy Act tayo, baka madali tayo. Ito po yung kwan, yung nakuha ko lang kanina. Ayan, maaga pa yung kwan, no, aksidente, oh. Dito sa Bangga Patio, oh. Kaya pala nawalan kami ng internet, eh, oh. Sira yung kwan. Nakabangga yung kwan, yung ano ba yan, yung pick up dito sa wing van. Ayan. Ayan yung wing van, no. Maaga pa. Alas 4 pa lang eh. Kaya pala nawalan kami ng internet. Ayan. So, good morning sa inyong lahat po, mga bossing, no? So, lalabas na lang po ako dahil wala rin namang internet. Nakapagkape na din ako. Magpapapawis na lang tayo doon sa bundok, okay? Ayan. So, lalabas na po tayo, mga bossing. Magbi-video lang ako dyan sa kanto para tawid, para makita niyo yung kwan ulit, no, yung video. Ano kung maliwanag dyan sa kuha pa mamaya. Sige lang, okay lang, tignan lang natin, okay? Kita-kits sa labas. Sira yung poste, kaya't walang internet. Yan yung wing van. Yan. Kaya walang internet sa amin. Yan. Yan po yung sasakyan na nakabangga. Wasak yung uluhan eh. Yan. Good morning, good morning. Andito na tayo. <laughs> Dito na lang ba ako nagdiretso, no? Sa Sunrise Paradise. <laughs> Hindi pa ako doon sa bundok. Sana doon ako, pero sabi ko dito na lang. Tapos magpalipas ng oras dito. Tapos eh, kuan na lang po. Dadaan tayo doon mamaya sa kuan, sa nagtitinda ng kabuti. Baka maka-timing tayo. <laughs> Yan, oh, Rod Chris Bisdak. Good morning, brother. Yan, dito tayo, ah. <laughs> Wee! Oh yeah, ang ganda.
Ha, dalawang puwing yung mata ko eh. Ah, sakit, sandali po ah. Dito na tayo. Ayan, dito na po tayo sa Barotac, mga sa Dumangas, mga busing, sa mga palaisdaan, no. Nakagawa na ako ng mahabang video. Hayop na yun ah. Ayan. So hindi po natin na transfer na naman yung audio sa built-in, naka-external, wala na namang audio yun. Ayop ba? Ayan no, so dito po tayo ngayon sa palaisdaan mga busing. Gusto ko sana bumili ng ano ba yan? Ng bangos. Kaso matagalan pa sila kasi malalim pa daw yung tubig doon. Sinisimot na lang nila pang ulam daw. Sana gusto ko makabili kahit na magkano lang, no? Na masarap na pang ulam, priskang priska ba naman. Magantay na lang siguro ako dito ah. Pupunta na sana ako ng Barotac sa nagkakabuti, no, nagbibinta ng kabuti. Sayang ah, sayang lang yung effort ko ah. Napakaganda. Tapos yung sunrise kanina, oh, eh, kuan ko na lang po, eh, dugtong ko eh, ito yung sunrise. Yan. <laughs> Dito na lang sa cellphone mga busing ah. Yan, oh, di ba? Napakaganda. <laughs> Dala, lumalakad ako patawid ng kalsada eh. Yan. Kaso, kita naman yung kalsada. Dito na lang tayo. Oh, di ba? May harvest sana ng kwan. <laughs> Yan. Oh, di ba? Ganda no? Napakaganda pa ng mga clouds oh. Yan, dito muna tayo magpatagal-tagal kunti mga busing. <laughs> Ganda kasi ng sunrise eh, oh. Yan, napakaganda pa ng ulap. <clears throat> Grabe no? <laughs> Napakaganda ni Inang Kalikasan. Doon kasi sa kabila sana, dyan oh, makikita, pero makikita yung daan, di gaya dito na puro tubig na lang yung kan mo. Ayan. Kaso may mga kahoy eh. Ayan. Ganda pa ng ulap oh. <laughs> Diba? Napakaganda. <laughs> Sarap na, sarap sa mata. Tapos dito, ang daming ibon, no. <laughs> Ayan na, sa taas na. Sa kuan na lang mga busing ah. Dito na lang. Yan. Yan po yung sunrise kanina, napakaganda sana eh. Pero sa cellphone nakakuha ko. Nakagawa ko sa cellphone kanina. Pero yung dito, yung paglakad-lakad ko hanggang doon sa dulo, walang sound. Sayang na naman yung effort ko. Ano, pupunta sila doon, no? Sana may kuan makabili tayo ng bangus nila. Kahit na magkano lang. <laughs> No, na makakuan tayo ng preskang bangus. Sayang yung effort ko ah. Naglakad-lakad ako doon, putak ng putak. Ayan po mga busing, no, dito po tayo ngayon sa Dumangas. Nakalabas ako ng maaga, no, dahil po sa aksidente, no, nakita nyo naman po yon sa intro na ipinakita ko. Kaya dahil doon hindi na ako nakapag-play ng mga video nyo kasi naputol yung pa namin, yung internet namin, no. Kaya sabi ko lalabas na lang ako, eh wala pa naman akong ano ba yan, wala akong load sa data, kaya wala rin akong magawa, no. Kaya tulog na din naman yung pamangkin ko. Mamaya pagising niya, itong video na to, no, na iksian ko lang ito mga busing ha, iksian ko lang para ma-upload ko mamaya, at saka sa resolution gagawin ko na lang na 400 lang siguro, no? Hindi na 720 para hindi masyadong mabigat, eh 480, ano ba yan, 480 ba yon? Yung pinakamababa 480 ata na resolution yon. Yun na lang po yung gagawin ko, no? <clears throat> Para ma-upload ka agad ito. <clears throat> Yan, Rod Chris Bisdak, shout out na nagpapa-shout out po si Rod Chris. Yan, Ma'am Emilisa, Life in Japan and Countryside. Ayan, shout out, shout out. Maraming salamat po sa palipad. Ayan, sa pakulay. Ayan po mga buseng, pagpasensyaan nyo na po, no, nawalan tayo ng kana naman eh, ng audio sa unang video. Kaya gumawa na lang ako ng ikalawa ulit, no. Para po ito sa i-upload ko mamaya na kapag makakuan ako ng data ng pamangkin ko, hindi mabigat, no, ilang MB lang ma-upload ka agad. Tapos gagawa na lang ako ng panibago na motovlog mula dito. Paano lang naglakad na sana ako kanina eh. Kaya sayang lang yun. Sayang yung effort ko doon.
Okay? So mga busing, hindi ko na po pahabain ang kwan na ito, ang video na to, para ma-upload ko agad mamaya, no, pagdating sa bahay, ma-edit ko tapos ma-upload ko para malaman nyo, no, ma-update ko po kayo na wala kaming internet. Sigurado yun, buong araw yun walang internet kasi putol-putol yung mga linya eh, na abot ng kwan, naabot <clears throat> ng wing van, no. Kaya makita nyo din naman yan sa video ko mamaya, sa video sa unahan na yung mga linya ng internet na nagkaputol-putol. Okay? So good morning sa inyong lahat mga busing, at hanggang dito na lang po, no, hindi ko na pahabain para ma-upload kagad. Okay, good morning, bye bye, love you all.